Paano basahin ang mga candlesticks? Mga uri at kahulugan. Ngayong araw kabayan, i-discuss natin kung paano magbasa ng candlesticks. Ito ang pinaka-basic na kailangan mo para maintindihan ang galaw ng market. Sa risky game, hindi tayo hula-hula lang. Titingnan natin ang structure at psychology ng bawat kandila. So ano nga ba ang candlestick? Ang candlestick ay isang visual na paraan para ipakita ang galaw ng presyo sa loob ng isang particular na oras. Halimbawa, isang minuto, limang minuto, isang oras, o isang araw. Okay? So, pinapakita ng bawat candlestick ay kung saan nagsimula ang presyo, kung saan nagtapos ang presyo, pinakamataas na inabot ng presyo, at pinakababang inabot ng presyo. Okay? So, tingnan natin itong ano natin dito. So, ito yung mga halimbawa ng candlestick, no? Itong structure ng candlestick. Okay, so, uh, ito green, meron tayong uh, green dito, meron tayong pula dito. So, yung green, dito siya nag-open sa baba. Open niya yan, nag-open siya sa baba. Tapos, meron siyang low. Dito yung pinakamababang inabot niya. One minute to, no? One minute to. Let's say one minute tong candle na to, no? So, lo-, sa loob ng isang minuto, yan ang mga inabot niya. Ito yung pinakamababa niyang inabot sa, sa loob ng isang minuto. At ito din ang pinakamataas niyang inabot sa loob ng isang, isang minuto ang buong candle na yan. So, ito yung close niya. Dito siya nagsara sa, sa taas. Open. Tapos, ito yung body, no? Body. Body. So, kung halimbawa, uh, nag-open siya ng two, two dollars. O, tapos, pinakamababa niya, inabot siya ng, inabot siya ng one point eighty. Tapos, nag, na, pinakamataas niya, umabot siya ng four twenty, four twenty, four twenty. Tapos, bumaba siya. Nagsara siya ng four dollars, no? So, ganyan siya. Pasensya na kayo sa drawing ko, ha. So, ngayon, uh, dito sa, sa pula naman, baligtad naman siya. So, sa taas ang open niya. Kung sa, sa green, sa baba yung open at close siya sa taas. Yung pula naman, open siya sa, sa taas yung open niya. Pag bumaba siya, dito yung close, meron din siyang low. Ito yung pinakamababa niya. At ito yung pinakamataas niya. So, usually nangyayari yan, dito muna tayo.
Dito natin sa pula, no? So, Tatlo.
Nag-open siya ng two dollars, two dollars. O, tapos bumaba siya ng one point eight. Bumaba siya, tapos umakyat uli. Umakyat hanggang sa four twenty. four twenty. O, tapos bumaba siya ulit at pagkatapos ng isang minuto, dito siya nagtapos sa four dollars na. So, ayan yung ano, ayan yung green. Green na. O, tapos, dito naman sa pula, sa taas siya nag-start. For example, four, four dollars. O, tapos, umakyat siya ng four twenty. O, tapos, bumaba ulit siya hanggang sa pinakamababa niya sa one point eight. Tapos, umakyat ulit siya. Umakyat ulit siya at nagsara sa two. So, ganyan siya. Pababa, no? Pababa yung red. Okay. So, uh, so yun yung structure niya. Meron siyang pinakamataas. Ito yung mga wick pala, no? Itong mga to, wick ang tawag dyan. So, meron tayong higher wick, meron tayong lower wick. Lower wick. Okay. So, yun yung structure niya. So, open, tapos meron siyang close. Sa taas yung sa green, tapos sa baba naman yung close ng red at open sa taas. Baligtad sila, no? Kaya yung green, yung price niya pataas, umaangat siya, no? Tapos red naman pababa. So, yung green candle, bullish yung tawag dyan. Ibig sabihin, buyer siya nagko-control. So, yung mga red candle naman, bearish yan. Sila ang mas malakas yung seller. Okay. So, ano mga types ng candlestick? Yung types ng candlestick, meron tayong long body candle, meron tayong short body candle, meron tayong hammer, meron tayong shooting star, inverted hammer, tapos meron tayong doji, no? Yung long body candle, ito yung long body candle natin. So, long body candle, ayan siya. So, makita mo wala siyang wick. So, ito yung long body candle. So, ito yung open niya, dahil green siya, ito yung open niya. Tapos ito yung close. Okay. Long body candle, malakas yan, no? Kasi, biruin mo, dire-diretso lang siya pataas. O hindi man lang siya bumaba, wala siyang wick, no? So, Dire-diretso siya. Tapos meron tayong short body candle. Mga one minute yan, no? Mga one minute to. one minute, let's say one minute. Taas. Mo, isang minuto lang ang haba na ng nilakbay niya. So, let's say, halimbawa, two dollars hanggang four dollars. Ganyan. Isang minuto lang, two dollars na agad yung dinagdag niya sa, ano, sa isang minuto. Meron tayong short body candle. So, ganun din, dahil green siya, dito yung open, dito yung close. So, let's say one minute din to. Kaya lang short lang siya. So, siguro nag-start siya ng two dollars. Tapos, um, mabagal yan, mabagal yung pag-angat sa loob ng isang minuto, mabagal, mabagal siguro. Hanggang sa umabot siya ng isang minuto, sobrang bagal niya. Sobrang bagal niya. So, let's say, two point twenty lang inabot niya. Okay. So, hammer. Ito yung possible reversal. Ayan siya. So, so, so usually, yan, nag-open siya, nag-green siya, nag-open siya ganon. Dapat one minute dito ah. one minute. So, nag-open siya. Nag-open niya ganon. So, bumaba siya. Ito yung pinaka-low niya. Pinaka-low niya. Tapos, umangat siya. Ito yung high. Tapos, dito siya nag-close. Close. So, pwedeng umopen siya ng two dollars. Tapos, bumaba siya. Nag-low siya hanggang sa, uh, let's say, one dollar. Uh, tapos, umangat siya hanggang, let's say, two seventy. Tapos, nag-close siya ng, uh, let's say, two sixty. two sixty. So, ayan yung hammer. Hammer. Ibig sabihin yan, uh, nag-open siya ng two dollars tapos biglang may mga nagbebenta na, may nagbebenta na, kaya bumaba siya. Ngayon, nung pagbaba niya hanggang one dollar, dumating naman yung mga buyers. Buyers, no? Dumating na naman yung mga buyers, umakyat na naman siya. Kaya sinasabi, ano to, bullish. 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 Kasi nga, ang lakas na ito, ibig sabihin na parating na yung mga, andyan na yung mga buyers. So, lumalakas na yung mga buyers kasi nireject nila yung pagbaba at inangat uli. Kaya, yan yung possible reversal niya. Malamang-lamang umaangat na uli yan. Malamang-lamang aangat na uli. Aangat siyang ganon. Pero, syempre, uh, mag-wait ka pa din ng, ano, ng, pero syempre, tingnan-tingnan mo pa din yan. Okay.
Uh, tapos meron tayong shooting star, inverted hammer to. Possible reversal din siya. Red to, no? So, nag-open siya. Open siya. Tapos nag-close siya dito. Close siya dito. So, malamang nag-open siya dito. Tapos umangat. Umangat siya ng, for example, four dollars. Uh, nag-open siya ng two dollars. So, umangat siya. So, umangat. Tapos biglang nireject dito. May mga, tapos bumaba, bumaba siya ng, let's say, low niya. Let's say, low niya, one point six zero. Tapos nag-close siya ng, nag-close siya ng one point five zero. O, diba? Ibig sabihin, andyan na yung mga ano, andyan na yung mga, andyan na yung mga seller, no? Kasi, although umangat siya, bigla siyang na-reject. Bigla siya na-reject hanggang one point six. Ibig sabihin, biglang may mga nagbebenta na dyan. So, possible dyan, another red candle here, another red candle here. Kaya, tingnan mabuti tong ano, tong, ano, tong, uh, shooting star na to. Kasi, malamang nga, dar, andyan na yung mga buyer, mga ano, mga sellers, no? Usually, dyan, dyan ka na aalis, kailangan mo nang mag-out dyan. Out ka na. Okay? Doji naman, indecision yan. Indecision. Kasi halos parehas lang yung ano ng, ng open tsaka close. Close, ha, halos parehas lang. Yeah. So, posible. Oh, nag-open siya ng two dollars. So, posible, pag-open niya ganon, tapos umangat, tapos may mga nagbebenta, ang lakas, tapos balik uli, may mga, may mga sell, buyer na naman. So, so indecision siya. So usually maghihintay ka pa ng confirmation dyan. Kasi kung halimbawang nakita mo yan, nakita mo yan, let's say red, ay green to, tapos green, tapos nakita mo yan, oh, hold ka lang, hold ka lang, hold ka lang. Pagka eh, yan, bumaba, nag-red, ibig sabihin tuloy-tuloy na yan, pababa. Pero kapag ka yan, umangat, pagka umangat yan, pag yan, umangat naman, pag umangat yan, so, diyan ka na bibili. Diyan ka na bibili, no?
So, yun yung mga candles natin, no? Meron tayong long body candle, short body candle, uh, ano man man yan, red ba man yan, or, or green. Meron tayong hammer, possible reversal yan, pataas. Meron tayong shooting star, possible reversal din yan, pababa naman. Kaya, uh, watch out sa mga anong to, uh, sa mga sa mga candlestick na to. Yung doji, yung decision, ano ka lang, hold ka lang. Tapos wait kang confirmation. Okay? So, okay. Ang, ang candlestick ay kwento. Saan nagsimula ang laban, sino nananalo, at sino ang umatras. So, halimbawa, nag-open siya. Nag-open siya ganon. So, hindi mo pa alam kung bababa ba yan o tataas. Hindi mo alam kung, uh, kung sino mananalo dyan. Unless na mm, gumalaw na siya. Pag yan, umangat siya na ganon. So, ibig sabihin, green yan, bullish siya. So, umangat siya ng ganon. Yan. So, green yan, no? Bullish yan. Tapos, uh, so, so, halimbawa, uh, nag-open yung candle na yan. So, halimbawa, meron tayong ano dito, paangat siya, no? Paangat yung candle. O, tapos, nag-open uli siya. Nag-open pa siya. Hindi pa alam kung magiging uh, bullish ba siya or bearish siya, no? Unless na umangat siya ganun, doon mo pala malalaman na uh, doon palang mabubuo ang kwento niya. Pag nag-close na siya, nag-close na siya, doon palang mabubuo ang kwento niya at alam mong bullish to, green siya, no? Green. Ngayon, yung kwento na yan, andyan na yan siya forever. Hindi na yan mabubura. So, ang magiging history na lang siya. Kaya, kwento yan na. Uh, final tips natin, no? Don't memorize every pattern. Understand the story. So, kailangan uh, tingnan mo muna yung kung ano bang mga pwedeng mga signal na nandyan. Andyan yung mga uh, rejections, andyan yung mga uh, resistance, yung, yung mga support, para alam mo kung saan ka papasok. Hindi basta-basta ka na lang papasok na. So, uh, tsaka practice ka muna sa simulator bago mag-trade gamit ang totoong pera. Importante ito kasi ang hirap pagka natatalo ka na. Okay. So, kung marami ka pa rin tanong tungkol sa candlestick reading, comment ka lang sa baba, guys. At uh, uh, samahan niyo ako sa Risky Game. Okay, bye-bye.